Mga pare, alam niyo bang sobrang galing ng lolo ko? Siya ang unang nakagawa ng kalabaw na marunong maglaro ng chess.
Ah, pero lolo ko, hindi lang sa chess magaling, pati sa pagligaw. Lahat ng lola sa baryo, napaibig niya.
Teka lang, mga tol, lolo ko, siya ang nag-imbento ng inuming walang hangover, kaya naman lagi siyang bida sa mga inuman. Naku mga kaibigan, sa pagkakaalam ko, lolo ko ang unang nagpatubo ng rosas sa disyerto. Siya ang tunay na magician ng kalikasan.
Pero lolo ko, kahit saan sulok ng mundo, kayang lumipad gamit ang kanyang magic carpet. Parang Aladdin lang.
Naku, Dudong, lolo ko naman, kahit anong kanta, kayang i-compose sa loob ng 5 minuto. Parang may Spotify sa utak.
Grabe, Cordapio, pero lolo ko, kahit barik na, kayang magpaandar ng tren gamit lang ang hininga. Walang sinabi ang steam engine. Sa totoo lang, mga tol, lolo ko ang unang nakapagpatibok ng pusong bato. Literal na naging tao ang estatwa sa harap niya.
Ha ha ha, mga pare. Ang lolo ko ay nagawa pang makipaglaro ng sungka sa mga diwata. Sabi nga ng diwata, talo sila!
Astig! Pero lolo ko, kahit mga sirena, napaibig niya. Kaya tuwing tag-init, libre kaming seafood sa dagat.
Pambihira, Cordapio, pero lolo ko, kahit mga kalawakan, kaya niyang gawing bar. Kaya nga minsan may inuman sa buwan. Naku, mga pare, lolo ko ang unang nagpatubo ng puno ng pagmamahalan. Lahat ng prutas nito sweet at walang kapantay.
Oh, eh di ba? Sa totoo lang, ang mga lolo natin ang tunay na superheroes ng ating buhay.
Tama ka dyan, Dudong. Cheers para sa mga lolo natin.
Cheers para sa mga lolo na nagbibigay saya at inspiration sa atin. Cheers, mga kaibigan! Laging tandaan, ang mga lolo natin ay buhay na alamat.
Hanggang sa susunod na kwentuhan, mga tol. Sana marami pang kwento ng mga lolo natin.
Sige, Dudong, salamat sa masayang usapan.
Oo nga, salamat sa kwento. Cheers ulit, mga kapatid. Cheers para sa mga lolo at sa ating pagkakaibigan.
Mga tol, sa tingin nyo, sino nga ba ang may pinakamagaling na lolo?
Sa palagay ko, lolo ko na yata ang pinakaromantikong lolo. Biro mo, kahit mga diwata, napaibig niya.
Naku, Cordapio, pero lolo ko kahit lasing na, kayang magpatugtog ng gitara na parang nasa concert. Ah, pero lolo ko, kahit mga bato, napapangiti niya. Literal na magic ang kanyang ngiti.
Teka, mga pare, lolo ko kaya niyang gawing komedya ang kahit anong trahedya. Laging may patawa.
Astig din naman, Dudong, pero lolo ko, kahit mga sirena, napaibig niya, libre lahat ng seafood.
Pero mga tol, lolo ko kahit saan may dalang inumin, parang may sariling bar sa bulsa. Nako mga tol, lolo ko ang unang nagpatubo ng puno ng pagmamahalan. Lahat ng prutas sweet.
Ha ha ha, mga pare, ang lolo ko kahit si Superman, kayang patawanin, siya ang tunay na bida.
Kailangan natin ng mga ganitong lolo, tol, kaya tagay pa para sa kanila.
Tagay lang para sa mga lolo na nagbibigay saya at inspirasyon sa atin. Matibay pa mga tuhod.
Mga pare, sa tingin nyo, sino nga ba ang may pinakamagaling na lolo?
Sa palagay ko, lolo ko na talaga ang pinakaromantikong lolo. Pati mga diwata napaibig niya.
Naku, Kurdapyo, pero lolo ko kahit lasing na, kayang magpatugtog ng gitara na parang nasa concert. Ah, pero lolo ko kahit mga bato napapangiti niya. Literal na magic ang kanyang ngiti.
Teka, mga pare, lolo ko kaya niyang gawing komedya ang kahit anong trahedya. Laging may patawa.
Pero mga tol, lolo ko kahit saan may dalang inumin, parang may sariling bar sa bulsa. Nako mga tol, lolo ko ang unang nagpatubo ng puno ng pagmamahalan. Lahat ng prutas sweet.
Ha ha ha, mga pare, ang lolo ko kahit si Superman, kayang patawanin, siya ang tunay na bida.
Cheers, mga kaibigan! Laging tandaan ang mga lolo natin ay buhay na alamat.
Pwede bang lolo ko na lang ang bida sa susunod na kwento? Siguradong katatawanan ulit.
Basta ako ang bahala sa mga sirena.
At ako naman sa inuman. Ako naman sa pagmamahalan. Sige mga tol, hanggang sa susunod. Cheers, mga kaka-alien.